Simulan mo ng maaga. Hindi kailangan maghintay ka na tumanda ang anak mo bago mo siya turuan tungkol sa pera. Maaari mo simulan ang pagtuturo sa kanya ng mga basic concept tulad ng pagbibilang, paghahati at paghahambing ng pera habang naglalaro kayo o habang nag-grocery kayo. Mas madali niyang matututunan ang mga ito kung gagawin mong mas masaya at interactive ang pagtuturo. Halimbawa, pwede mo sabihin sa kanya na, anak, alam mo ba kung ilang pirasong candy ang pwede mo mabili sa piso? Alam mo ba kung ano ang mas mahal, ang isang kilong bigas o ang isang kilong manok? Pwede mo rin gamitin ang mga coins or bills na props para mas makita niya ang halaga ng pera. Magbigay ng allowance. Ang allowance ay isang magandang paraan para matuto ang anak mo ng budgeting, saving at spending. Magbigay ka ng allowance na naaayon sa edad at pangangailangan ng anak mo. Huwag mong dagdagan o bawasan ito kung hindi naman kinakailangan. Turuan mo siya magplano kung paano niya gagamitin ang allowance niya at hayaan mo siyang gumawa ng kanyang desisyon hanggat hindi ito nakakasama sa kanya o sa iba. Halimbawa, pwede mo sabihin sa kanya na, anak, heto ang allowance mo para sa buong linggo. Nasa iyo ang desisyon kung paano mo ito gagastusin. Basta siguraduhin mo na may matitira ka para sa iyong baon at school projects. Kung gusto mong bumili ng bagong laruan, pwede ka mag-ipon muna bago bumili. Gumawa kayo ng alkansya. Ang alkansya ay isang simpleng tool na makakatulong sa iyong anak na mag-ipon ng pera para sa kanyang mga gusto o pangarap. Pwede mo din gawin itong isang project na gagawin niyo na magkasama. O pwede ka rin bumili ng alkansya na may design na gusto niya. Hikayatin mo siyang maglagay ng pera sa alkansya niya araw-araw o linggo-linggo at ipakita mo sa kanya ang kanyang progress. Pag napuno na ang alkansya, buksan niyo ito at bilangin ang kanyang pera. Pwede mo siyang bigyan ng reward o incentive para mas motivate siya na mag-ipon ulit. Halimbawa, pwede mong sabihin sa kanya na, anak, tingnan mo, malapit ka na makabuo ng five hundred pesos. Kapag umabot ka ng five hundred pesos, bibigyan kita ng extra one hundred pesos para madagdagan ang iyong ipon. Ano ang balak mong bilhin kapag nakabuo ka ng one thousand pesos? Ituro mo sa kanya ang pagkakaiba ng needs and wants. Isa sa pinakamahalagang aral na dapat matutunan ng anak mo tungkol sa pera ay ang pagkakaiba ng mga pangunahing pangangailangan at kagustuhan. Turuan mo siyang mag-set ng priorities at mag-decide kung ano ang mas importante sa kanya. Halimbawa, pwede mo sabihin sa kanya na, anak, ano ba ang pagkakaiba ng needs and wants? Ang needs ay ang mga bagay na kailangan natin para mabuhay tulad ng pagkain, damit, tirahan at edukasyon.
Ang wants naman ay mga bagay na gusto natin di naman talaga kailangan, pero nagpapasaya sa atin tulad ng laruan at gadgets. Pwede mong gamitin ang fifty thirty twenty rule kung saan fifty percent ng allowance mo ay para sa needs, thirty percent ay para sa wants, at twenty percent para naman sa savings. Ibig sabihin, kung allowance mo ay one hundred pesos, dapat fifty pesos ang ilalaan mo para sa iyong baon at school supplies. thirty pesos naman ang pwede mong gastusin sa iyong mga gusto at twenty pesos ang ilalagay mo sa iyong alkansya. Magkaroon kayo ng family budget. Ang family budget ay isang paraan para makita ninyo kung magkano ang inyong income at expenses bilang isang pamilya at kung paano ninyo ito hahati-hatiin sa iba't ibang categories. Magkaroon kayo ng regular na meeting kung saan i-discuss ninyo ang inyong family budget at ipakita mo sa anak mo kung paano mo ito ginagawa. Pwede mong gamitin ang isang spreadsheet, app, o notebook para mas madali mong maipakita ang track ng inyong cash flow. Hayaan mo magbigay ng input ang anak mo tungkol sa inyong budget at pakinggan mo ang kanyang mga opinion at tanong. Mag-set kayo ng financial goal. Ang financial goal ay dapat specific, measurable, attainable, realistic at time-bound na objectives na gusto niyong maabot bilang isang pamilya. Halimbawa, ang financial goal ng anak mo ay makabili ng bike. Anak, gusto mo bang magkaroon ng sarili mong bike? Alam mo ba kung magkano ang bike? Ang isang bike ay nag-aahalaga ng three thousand pesos. Kung gusto mo makabili ng bike sa loob ng anim na buwan, kailangan mo makaipon ng five hundred pesos bawat buwan o one hundred twenty-five pesos bawat linggo o seventeen pesos bawat araw. Ito ang iyong financial goal ngayong taon, makabili ng bike sa loob ng anim na buwan. Para maabot mo ito, kailangan mong gumawa ng action plan. Ano-ano ang mga pwede mong gawin para makapag-ipon ka ng five hundred pesos bawat buwan? Pwede ka magbawas ng gastos mo mula sa iyong allowance para sa iyong mga wants, tulad ng pambili ng mga toys. Pwede ka rin maghanap ng extra income tulad ng pagbebenta ng mga gamit o toys mo na hindi mo na ginagamit. Pag na-achieve mo na ang iyong financial goal, dapat ka mag-celebrate at magbigay ng reward sa sarili mo. Pagkatapos niyan, pwede ka na mag-set ng panibagong financial goal mo tulad ng makabili ng helmet o accessories para sa iyong bike. Mag-open kayo ng bank account. Ang bank account ay isang secure at convenient na paraan para i-save ang pera ng anak mo at para matuto siya ng mga konsepto tulad ng interest, deposit, withdrawal, at balance. Maghanap ka ng isang bank na mayroong junior savings account na pwede mong i-open para sa anak mo. At siguraduhin mong maipaliwanag mo ang terms and condition nito sa simpleng paraan. Samahan mo siya mag-deposit at mag-withdraw ng pera sa bangko. At ipakita mo din sa kanya ang kanyang bank statement o passbook. Turuan mo siyang mag-check ng balance online o sa A T M at ipaliwanag mo sa kanya ang mga benepisyo ng pag-iipon sa bangko.
Ituro mo sa kanya ang value of giving. Hindi lang dapat tungkol sa pag-iipon at paggastos ang ituturo mo sa iyong anak tungkol sa pera, kundi pati na rin ang pagbibigay. Ituro mo sa kanya na ang pera ay isang tool na pwede niyang gamitin para makatulong sa iba, lalo na sa mga nangangailangan. Hikayatin mo siyang mag-donate ng bahagi ng kanyang pera sa isang charity na malapit sa kanyang puso o mag-volunteer sa isang organization na tumutulong sa mga mahihirap. Ipakita mo sa kanya ang positive impact ng kanyang ginagawa at pahalagahan mo rin ang kanyang kabutihan. Maglaro kayo ng money games. Pumili ka ng mga laro na may kaugnayan sa pera tulad ng board game na Monopoly at Cash Flow. Ang mga larong ito ay makakatulong sa anak mo na matuto ng skills tulad ng decision making, problem solving, risk-taking, at negotiation. Maglaro kayo ng money games bilang isang bonding activity at gamitin mo ito bilang isang opportunity para magturo ka ng mga money lesson. Pwede ka rin gumamit ng mga online games o apps na may money theme basta siguraduhin mo akma ito para sa edad at level ng anak mo. Maging isang good role model. Ang pinakamahalagang tip na dapat mong tandaan sa pagtuturo tungkol sa pera ay ang pagiging isang role model ng iyong anak. Titingnan ka niya bilang isang huwaran at inspirasyon, kaya dapat mong ipakita sa kanya ang tamang attitude at behavior pagdating sa pera. Maging tapat, responsable, disiplinado, at wise ka sa iyong financial decisions. Ipakita mo sa kanya ang iyong pagpapahalaga at prinsipyo sa paghawak mo sa pera. Hindi sapat na sabihin mo lang sa kanya ang dapat niyang gawin, dapat ay ginagawa mo rin ito. Sana ay makatulong ang mga tips at strategy nito sa iyo at sa iyong anak. Ang pera ay isang mahalagang bahagi ng buhay, ngunit ang pinakamahalaga ay ang pagmamahal, pagtitiwala at pag-unawa na ibinibigay mo sa iyong anak. Huwag kang matakot na buksan ang usapan sa pera sa iyong anak, dahil ito ay isang paraan ng pagtuturo sa kanya ng mga aral na gagamitin niya habang siya ay tumatanda. Pagmalaki mo ang iyong anak sa bawat tagumpay at suportahan mo siya sa bawat hamon na kanyang haharapin. At higit sa lahat, ipakita mo sa iyong anak na mahal mo siya ng walang kondisyon.